And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness.
Yung kwento, so dito sa Narciso, ano, exempted ang Narciso resident. Pero yung mga tulad namin ng mga tourist, thirty pesos sa compliance para sa municipal ordinance. Ayan. Yung kakwento, so just in case na magkaroon kayo ng booking or nagpabook kayo sa mga resort na nandyan, tapos dito kayo papasok, uh, so prepare nyo na, I expect nyo na na merong thirty pesos na uh, kumbaga entrance fee para papasok dito.
Face, work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase.
Tinalo si Marian Rivera.
Pwede ba?
Marian saka
Tigil mo na.
Marian tsaka
Hoy, si Coco
ano?
Dong Dong.
Martin yan. Dong dong.
Two joints, mukha kang tilapia.
Grabe naman.
Ten minutes yun!
Putang ina to, thirty minutes lang. Pwede na yun.
Kaya pa po ito kung gagawin namin, ang kulang yun.
Hey!
Uy, nakakahiya ako.
Isa pa nga, isa pa nga.
Wala kayong kaingkoy, di ba? Happy lang.
Ayun, good day kakwento. So, dito na kami sa Zambales, sa San Narciso, Zambales. Tignan nyo naman yan. Hey. Solid. Ito. Gray sand. Solid kakwento. Lawa. Mga kwento. So, andito kami sa ngayon sa karagatan or sa beach ng San Narciso Beach. Ayan.
Pakasolid ng dagat kakwento. Ayan. Medyo minimal lang naman yung alon niya. Pero yung beach niya napakahaba. Kung titignan niyo yung ito kakwento. Hanggang dulo. Ayan. Tingnan mo yung haba niyan. Ngayon dito kakwento, maraming uh, resort dito. Pipili na lang kayo kung saan kayo magre-resort o kung uh, maghanap kayo ng mga page na meron dito sa San Narciso Beach. Na San Narciso Beach dito sa Zambales, yung kakwento. Kasi kami nag-reside kami dun sa Tantan. Tantan Transient. Yung mga nasa twenty packs kami, so ang bayad namin doon sa ano, five hundred per per head. So all goods na yon. Na-accommodate naman kaming lahat. Yung kakwento, um, free access dito sa sa beach na to. Ayan, free access yan. Baka kung gusto niyo nga lang mag-transient o kung gusto niyo mag uh, uh, hotel dito, marami naman, maraming marami kayong pwedeng pagpilian. Yung beach mismo, uh, pwede kayong mag-access yan. Pero kung wala kayong balak mag-transient tapos uh, baga nagkayayaan lang bigla, pwede uh, pwede kayong pumasok dito sa ano, San Narciso Beach dito sa Zambales. Kasi usually yung ibang beach hindi ka pwedeng maka-access eh, hangga't hindi ka uh, kumbaga hindi ka nakabook sa isang resort na nakalagi dun sa ano, sa beach na malapit. So yung kakwento. Ang daming tao. So Saturday ngayon, ayan. Napakalawak, napakalawak na itong ano, beach na to, kakwento. Oo, gagawin.
Pati yung ulo mo dito.
Pati dyan, ano yan eh.
Akin na nasa ilalim.
Nasa si Alvin! Si Alvin!
Video yan, yang?
Oh, video muna. Hey.
Guys!
Ayan. Picture, picture. Picture tayo, bilis.
Guys, ito nga pala yung driver ko, guys.
Hey! Ito, siya po yung may-ari ng buong resort na to kung nakikita niya yan. Siya po may-ari ng San Narciso Beach.
Guys, lahat po yan, guys.
Oh, wala ka na. Walang na parang isda, ha? Um, dino daw.
Solid ako.
Dinosaur.
Linaw ng tubig. Oh. Ang linaw, ang linaw. Linaw ng tubig. Uy.
Bye! Jin, kaya sakto sa ulo yan, tama na.
Katawan din, ulo lang.
Hindi nga pwede mag-request, ulo lang yung nakalibing.
Ulo na nagagawa, request.
Kaya mo pa buhay mo, ya?
Tapos ka, hindi, kun konti lang naman. Ikaw na, anda, kayo ang dadamot nyo palagi.
Kutsilyo ako. Ya, may kutsilyo ako dun, ya.
Ang dami ko ng request lagi nyo hindi pinagbibigyan.
Konti lang naman, pre.
Ya, may kutsilyo ako dun.
Ah, sige. ten, five minutes lang.
Visit ka.
Pahinto na talaga yung kamay niyo.
<laughs> Kaway! Sapa! Kaway! <laughs>
Saan ka na?
Pwede.
Ay.
Kalahin na kita. Ano ba yan? Ang bab!
Ah, parang may galit ka pa.
Yan na yung ilang taon niyang ano eh. Tangina, makakaganti na ako sa'yo! <laughs> Sakit mo sa ulo ah, ito! Oo. <laughs> Baka.
Nakakabawi.
Tapos pre, may nakita ako semento doon pre.
Oo, oh, tama yun.
Oo. Ano lang, ibabaw lang naman. Hindi naman nilalim, oh.
Gumagano na ako. Halo wala, halo.
Oo, ano na yan.
Nagano na ako, teka lang.
Siyempre, mamaya ka rin sa akin. Sige po. Ito lang, kuya.
Kung nakalagay, pre, at may bistay pa doon?
Meron, meron, meron.
Mas di na nakaingat.
Konti lang, ibabaw lang na may lalagyan natin eh. Hindi kailangan yun, kailangan, kailangan talagang palu-paluin para tumigas.
Ano, pre? Halo na ako. Halo na, halo na.
Ayop ka. Ito pa yung pa ako.
Hindi na ano-ano.
Hindi, palang yung lilitaw.
Hindi na ano ang tubig eh.
<laughs>
Ano ang tubig?
Okay na, tirik na tirik na lang araw dito.
Gusto mo yan, di ba? Oo.
Makakabawi na ako sa'yo, tangina mo.
Maganda.
Parang ang dami sa dibdib.
Anong tawag dyan? Anong tawag dyan? Saan na yan?
Si dito naman, si! Ay, puro dibdib niya, parang gusto talaga mamatay na.
Ayaw niyo.
Yan ang kwento. Sumasasaksihan nyo ang paglibing ng asawa doon sa asawa niyong babae. So time niya na para magiganti ngayon.
Yeah. Ito yung literal na ano, nilibing ng buhay.
Ah. Para may thrill ka kwento.
Ang ina mo, Gerson na.
Konti lang, konti lang.
Mamaya ka sa akin.
Konti lang, paano mo na konti?
Ang ang ano dyan.
Huwag mo lakasan.
Ay, ang bigat ko na.
Pantay mo lang, pre, pantay mo lang, pantay mo lang.
Yan, yan.
Oh, grabe naman.
Yan. Yan.
Ang nakal ang ano lang yung ano, yung paalang.
Yan.
Paalang yung nakalitaw.
Huwag mo kasi ka ng paa mo.
So para makainga siya, paalang yung ililitaw namin pa kwento.
Ulit ako sa batang ano, bago labas ng
Yan. Yan.
First nga ako ano.
bahay. Tangina ka, matapos ka na.
<laughs>
Pati paghihirap niya doon, te.
Hmm. Yeah.
Sige pa, ah, napakabigat na.
Tara, kunin na natin yung simento.
Tapos din. Tara, Gel.
Tatad niyo naman.
Magalo na tayo.
Ay, may ano, may kahoy ata doon. Magko-cross.
Lagyan natin yan.
Magko-cross na. Gawa tayo na cross. Lagay na sa ibabaw.
Kuya, grabe na.
Tara na, kaya mo siya. Tingnan natin kung wala na yan.
<laughs>
Gamihan pa natin para di makatayo talaga.
Siya na Siya na mag- siya na magtatanggal niyan.
Ay, pre, kasi dapat pala dito.
Ay, tawa na tawa dyan. Nahirapan na kami ang baon sa'yo.
Dito.
Oh. Hindi na rin baon ka na, oh.
Umiyak ka na.
Hindi kasi hindi na umaabot yung tubig dyan eh.
Hanggang bunganga to, pre. J C, hanggang bunganga na. Oo, pre. Tangina na.
Ay, hindi, ulitin natin, ano, Son, baligtad kasi dito yung tubig eh.
Amo ni. Oh, tama.
Para pag ang natutubig.
Tawa, yung tao niya, pre. Okay na yan.
Papatayin. Papatayin pala.
Patay mo, sis. J C, patay mo, pre. Patay mo. Para, paluin mo, pre, para pumantay, pre.
Ayusin niyo naman.
Yung kamay mo naman, oh.
Eh, putang ina, magugutumin kita.
Paluin mo para pumantay.
<laughs> Ang ina mo, J C, ah. Ayop na to.
Okay na yan, final na, final na to.
Dinidiin talaga. <laughs> Final na.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Lagyan mo na, lagyan mo na lang, ano, pre.
Hoy!
<laughs> Yan po, may tanda kami just in case hanapin namin siya.
O, may lagay.
Ayan. Tara na, sige lang, dito, ligo tayo.
Lagyan natin siya.
Hanggang alas dose ka dyan, di ba? Sunog yung mukha niyan. Mga kwento, so ito na yung morning dito sa uh, San Narciso, Zambales. Ayan. Medyo high tide na kung kahapon na na-shoot natin ng hapon, low tide, ngayon high tide na. Parang ano na yun, nag-form na rito, may sign na na nag-high tide. Napaka-solid ng beach ko kwento. Ayan. So kung gusto magpunta dito, iipin nyo lang yan sa San Narciso Beach dito sa Zambales. Ah, uh, yun, kumbaga marami namang beach resort dito na pwede nyo, uh, mga resorts na pwede nyo pag-stayan. Pero kung gusto nga lang na trip-trip lang, ganyan. Free access naman to, kumbaga public ano to, public uh, beach. Ayan. Ito yung mga kwento. So yung mga kwento, so thank you, thank you, thank you, thank you sa solid na suporta. Hanggang dito na lang ating video, kakwento. Thank you, thank you very much.